Karong mga orasa na natay ila Brian. Nandito na tayo sa ila Kuya Brian. So puntahan natin. Yan! Ah. Huh. So ayan si Kuya Brian, no? Kumusta?
Okay naman.
Ah. Ayan, ayan. Ito, gusto na naman siya. Ayan na. Lupa ko na day. So naa na tayo la Kuya Brian. Si Kuya Brian, ah, mag, may nag-sponsor na naman sa kanya. No? So, kumusta ka na yan? Ha?
Hapon lagi, trabaho.
Nakakaglubid ay.
Kahapon.
Pahuway sa na si Zaro adlaw.
Huway. So, nandito tayo para maghatid sa kanya ng ano, blessing. Galing kay ma'am na ayaw niya magpakilala, pero masaya na siyang makita yung video na yung pinabigay niya sa kay Kuya Brian ay nakarating talaga. Ah, ma'am, maraming salamat, ma'am. Ang Diyos na lang talaga pong bahala sa kabutihan mo, no? Ikaw po ay pinaka ah, isa sa pinaka-generous na tao. Kasi kahit hindi ka nagpakilala, masaya ka nang makita nga nakarating talaga yung gusto mong ipaabot. Ah, maraming salamat, ma'am. So, tanungin mo natin si Kuya Brian. Okay. Maputik yung lugar ni Kuya Brian, guys. Tingnan niyo ang paa ko, pag tsanilas ko. Pero sa totoo lang, umulan, umulan kasi dito. So, ngayon lang tumigil ba? Pero yung mga putik sa daan at ulan, hindi alintana para makarating dito para ipaabot namin yung blessing kay Kuya Brian. No? Tingnan nyo guys. Pero Salamat sa Diyos, nakarating kami ditong ligtas at nandito na yung blessing ngayon yan. So ito yung pinaabot ni ma'am. Kahit ayaw mo magpakilala ma'am, ah, taos puso akong nagpapasalamat sa iyo dahil hindi ka talaga nagdalawang isip na tulungan yung, yung si Kuya Brian, no? Ah, kahit hindi mo siya kaano-ano, pero hindi ka talaga nagdalawang isip para magbigay ng tulong sa kay Brian. Maraming salamat, ma'am. Ang Diyos lang talagang bahala sa iyo, ma'am, no? Thank you very much. Sana po ay bigyan ka pa ng ah, mataas na life sa Panginoon natin. Marami ka pang natutulungan. Napaka-generous mo po. So, yan. Ito na yung pinaabot ni ma'am. Kalahating sako ng bigas at saka grocery. Kumpleto yan. May Milo dito, gatas, sabon panligo, sabon panlaba, biskwit ng mga bata mo, gatas ng mga bata mo, at saka merong kape, asukar, basta kumpleto yan yan. Lahat ay nandyan na. Tapos, anong masasabi mo sa sponsor natin yan?
Salamat ma'am nga bisag wa makapagpaila pero salamat sa imong gihatag ang grasya namo kanang mga bugas ana. Suporta jud gapon ka bisag wa o di ta kaila na. Kaya kinasingkasing tong pasalamat na sa among kalisod tabang ka. Mga kuan.
So, maliit lang yung bahay ni Kuya Brian kasi yung lupa na tinitirahan ni Kuya Brian ay hindi sa kanila. No, shout out pala ko kay Boss Jimmy Makunay. Ah, maraming salamat sa iyong kabutihan, Boss Jimmy Makunay, no, na pinatira mo si Brian sa iyong lupa dito. So si Brian ay nagpapasalamat din sa iyong kabaitan. So yan. Ah, magpasalamat din tayo yan, no? Magpasalamat tayo sa Panginoon. Ah, kahit mayroon mga tao, kahit hindi natin kakilala, ay handang-handang nagpaabot ng blessing sa atin, no? At saka ah, at kahit ano, kahit mahirap tayo ngayon, huwag tayo mawala ng pag-asa, no? Darating talaga yung panahon na makaraos din tayo. Basta mag ano lang tayo, pray lang tayo kay Jesus. Pasalamat tayo lalo na ngayon sa mga biyayang dumating sa ah, buhay natin, no? Malaking tulong na para sa pamilya natin. So salamat talaga po sa sponsor. Ah, maraming salamat, ma'am. Kahit ah, ayaw mo magpakilala, uulitin ko po. Thank you very much. Napaka-generous ng iyong puso, ma'am. Maraming maraming salamat sa biyaya na pinagkaloob mo ah, sa kapwa tao. Ah, thank you, Lord. Ah, ah, sana, Lord, ay bigyan mo pa ng mahabang buhay si ma'am. Kasi si ma'am po ay palagi talagang nag-i-sponsor sa akin kahit ayaw niyang magpakilala. Na, God bless sa'yo, ma'am. Maraming maraming salamat. So, si Kuya Brian ngayon ay masaya po sa pinaabot yung blessing.
Ah, Abayan. Ito na mi. Ate sa Miday. God bless. Bye-bye. Salamat kayo, ma'am. Lipay kayo si Kuya Brian ug si Ate oh. Ah, lipay kayo sa blessing imong gipaabot. Salamat kayo. God bless nimo, ma'am. Thank you kayo. Bye-bye.
Oo.